Hello, hello mga ka-farmers! Nandito na naman tayo sa aking area. So, ang gagawin natin ngayon is magtanggal ng dahon para hindi masyadong maraming uod na pupunta sa ating pipino. So ngayon, um, nakita nyo naman, almost one month ko na itong hina-harvest. So medyo may karamihan na ng tuyo na dahon. So tatanggalin natin yan para mas makita pa natin lalo ang bunga ng pipino. So let's go! Ayan, dahil organic tayo, kailangan natin tong i-maintain ng tanggal ng dahon. Dahil hindi ako naglalagay ng insecticide para mapapatay natin ang mga uod. So organic po ang ating pipino. Huwag kayong mag-alala sa nag, nag bumibili dahil organic po tayo dito. Wala tayong herbicide, wala tayong mga insecticide na nilalagay. So patuloy tayo.